Hello! Hi! Hi ka! Hi ka! Hello! Leo. Angela. Video na! Video.
Ay ng tatlo!
Ngayon po, makikita na natin kung sino talaga yung classroom.
Ang wikang Filipino ay hindi lamang kasangkapan sa pakikipagkomunikasyon, kundi ito rin ay ating kaluluwa at ating identidad. Kaya naman, mahalagang bigyan natin ito ng pagpapahalaga sa pamamagitan ng ganitong mga pagdiriwang.
Ginang Jeannie, at susundan naman ito ng audiovisual presentation ng pambansang awit ng Pilipinas, ang Lupang Hinirang.
Magbigay ng kanyang mensahe.
Pagbati at isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalo't higit po sa ating ah, mga magulang.
Ating tawagin ang mga mag-aaral mula sa kinder.
Pagbilang ko ng tatlo, iikot tayo ng dahan-dahan. Yung parang ikot ng senior, ganun. Ang bilis mo kasi umiikot. Ulit, ay dalawa, tatlo.
Dalawa, tatlo, ikot!
Ikot dahan-dahan.
Dahan-dahan, slowly.
Ayan. Parang sa music box, ganun. Oh. Ikot ulit, ikot ulit. Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo.
Ikot dahan-dahan. Ayan. Wow! Ganda talaga, oh. Parang nasa lubong ko lang dun yun. Sumasayaw pala si Miss Debbie. Mamaya nga papaturo ako kay Miss Debbie. Kaya pala nagtatago si Miss Debbie, nag-i-stretching. Miss Debbie, huwag mo lang ihataw agad. Dahan-dahan lang muna, Miss Debbie, para hindi ka napapagod dyan.
Para sa kategorya ng mga lalaki. Meron pong mananalo mula sa baitang isa, baitang dalawa, hanggang tatlo.
Pagbilang isa, dalawa, tatlo. Ikot. Mabagal lang, mabagal lang. Ayan.
Ayan. Congratulations! Ngayon naman po ay dumako